Aming mapagmahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa iyo sa oras na ito na may buong pagpapakumbaba. Batid naming ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat, ang laman ng aming puso, ang bigat ng aming damdamin, at ang lalim ng aming pangangailangan. Wala po kaming maitatago sa iyo, O Ama. Sa gitna ng katahimikan, hinihiling namin na iyong dinggin ang aming panalangin. Nais naming humimlay sa iyong presensya at maramdaman ang kapayapaang nanggagaling lamang sa iyo. Sa bawat patak ng luha, sa bawat buntong hininga, kami ay nagtitiwala na ikaw ay nariyan. Panginoon, salubungin mo po kami sa aming kalagayan ngayon. Yakapin mo kami ng iyong habag at ihanda ang aming puso para tanggapin ang iyong kagalingan at pag-ibig. Diyos ng himala at katapatan, kami ay nananampalataya sa iyong kakayahan. Hindi mo kami kailanman iniwan sa aming kahinaan. Sa bawat sandali ng aming buhay, ikaw ay naroon, maaring hindi nakikita, ngunit damang-dama. Wala kaming ibang pinanghahawakan kundi ang iyong mga pangako. Sinabi mo sa iyong salita na hindi mo kami pababayaan ni iiwan. Kaya ngayon, muli naming isinusuko ang aming tiwala at pananampalataya sa iyo, aming dakilang manggagamot, aming Ama. Kahit hindi pa namin nakikita ang kasagutan sa panalangin na ito, naniniwala na po kami na ikaw ay kumikilos na. Ikaw ang Diyos na laging tumutugon sa tamang panahon. Panginoon, amin pong inihahayag ang aming kahinaan. Napakadali pong madala ng takot, ng pagkabalisa at ng panghihina ng loob. Minsan ay tila nawawala ang aming direksyon at napupuno ng tanong ang aming puso. Ngunit sa kabila ng aming kalagayan, kami ay kumakapit sa iyong habag. Inaamin namin kami ay marupok, ngunit ikaw ang aming tagapagtanggol at kalakasan. Sa iyong mga kamay, ang aming kahinaan ay nagiging kalakasan. Tinanggap po namin ang iyong kalooban, kahit hindi palaging madaling maunawaan. Naniniwala kami na ang iyong mga plano ay higit na mabuti kaysa sa aming mga inaasam. Mangyari po ang iyong kalooban sa aming buhay. Ama naming Diyos, hinihiling po namin ang kagalingang nagmumula lamang sa iyo. Kung may sakit man sa aming katawan, isipan o puso, hiniling po namin na iyong hipuin ang bawat bahagi namin na nangangailangan ng paggaling. Ikaw po ang aming great physician. Wala pong karamdaman na higit pa sa iyong kapangyarihan.
Kahit ang sugat ng aming nakaraan o ang sakit na dala ng kasalukuyan, alam naming kayang pagalingin ng iyong banal na presensya. Dumaloy nawa ang iyong kagalingan sa aming buong pagkatao. Naway maranasan namin ang bagong lakas, bagong pag-asa, at panibagong sigla na tanging sa iyo lamang nanggagaling. Panginoon, sa gitna ng ingay ng mundo at ng mga alalahanin, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Pawiin mo po ang aming kaba at palitan ito ng kapanatagan ng loob na galing sa iyong espiritu. Maraming mga bagay na hindi namin kontrolado, ngunit kami ay nagpapasakop sa iyo. Tulungan mo po kaming magpahinga sa iyong pangako na ikaw ang aming pastol at hindi mo kami pababayaan. Sa bawat gabi ng pagluha at araw ng pag-aalala, maging tagapagtanggol mo po kami, O Diyos. Sa iyo kami naglalagak ng aming isipan at puso. Ikaw ang aming kapayapaan. Iniangat po namin sa iyo ang aming pamilya, mga kaibigan, at mga mahal sa buhay. Kayo po ang tunay na nagbubuklod sa amin at nagbibigay ng lakas sa aming ugnayan. Naway ang iyong proteksyon at pagpapala ay sumama sa kanila saan man sila naroroon. Ilayo mo sila sa anumang kapahamakan at pagpalain mo ang kanilang mga ginagawa. Bigyan mo po kami ng pusong mapagpatawad, mapagpakumbaba, at mapagmahal. Naway sa bawat sambahayan ay manahan ang iyong espiritu at ang iyong presensya. Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok at hamon, palakasin mo po ang aming loob. Kapag kami ay napapagod, ika'y aming inaasahan. Kapag kami nawasak, aming nawawalan ng pag-asa, ika'y aming liwanag. Hindi po madali ang mga pinagdaraanan, ngunit salamat dahil hindi mo kami iniiwan. Sa bawat pagkadapa, tinutulungan mo kaming bumangon. Sa bawat sakit, ika'y aming kaginhawahan. Hinihiling namin, Panginoon, ang katatagan sa loob at labas, sa isipan at damdamin. Patatagin mo kami hindi lamang para sa sarili, kundi upang maging liwanag din sa iba. Salamat sa iyong banal na salita na nagsisilbing ilaw sa aming landas. Sa bawat pangako mo, natatagpuan namin ang pag-asa. Sa bawat talata, may kapangyarihang nagpapalakas sa amin. Panginoon, salamat sa paalala ng iyong katapatan. Ako'y ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Ito ang aming sandigan sa bawat panalangin. Pinanghahawakan po namin ito. Ang iyong salita ay buhay at makapangyarihan. Itanim mo ito sa aming puso upang sa oras ng pangangailangan, ito ang aming maging gabay at lakas. Aming Ama, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong nagsisisi. Inaamin namin ang aming pagkukulang, mga pagkakamali, at mga kasalanang nagawa.
Hinihiling po namin ang iyong kapatawaran at paglilinis. Naway hugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Baguhin mo ang aming puso at gawing dalisay muli. Tanggalin mo ang anumang hadlang sa aming relasyon sa iyo. Sa iyong awa, binubuksan namin ang aming puso. Turuan mo kaming magpatawad din sa aming kapwa, tulad ng pagpapatawad mo sa amin. Ibalik mo ang aming kapayapaan. Panginoon, sa gitna ng kalituhan at mga desisyong kailangang gawin, kami po ay humihingi ng iyong banal na karunungan. Gabayan mo ang aming isip at puso. Hindi po sapat ang aming kaalaman, ngunit alam naming ikaw ang nagbibigay ng liwanag sa madilim na bahagi ng aming buhay. Bigyan mo po kami ng malinaw na pangunawa. Tulungan mo kaming makita ang tama at piliin ito. Kahit mahirap, naway ang iyong kalooban ang maging gabay sa lahat ng aming pasya. Diyos na mapagpakumbaba, turuan mo rin po kami ng tunay na kababaang loob. Alisin mo ang anumang yabang sa aming puso na naglalayo sa iyo. Kami po ay walang kaya kung wala ka. Lahat ng meron kami ay galing sa iyo. Sa bawat tagumpay, ikaw ang dapat purihin. Tulungan mo kaming mabuhay na may pusong mapagkumbaba, handang maglingkod, at laging nakatingin sa iyong halimbawa. Sa oras ng kaguluhan, O Diyos, Ikaw ang aming kanlungan. Tulungan mo kaming manatiling payapa kahit may unos. Kapag kami ay hindi na makaintindi sa mga nangyayari, ipaalala mo sa amin na hawak mo ang lahat, hindi mo kami pababayaan. Kahit hindi namin makita ang bukas, naniniwala kaming ligtas ito dahil hawak mo kami ngayon. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga anak. Sila ay iyong kaloob at kami tagapangalaga lamang. Gabayan mo po sila sa bawat hakbang. Ilayo sila sa kapahamakan at masamang impluensya. Patatagin mo ang kanilang pananampalataya. Naway lumaki sila na may takot sa Diyos, may malasakit sa kapwa, at may pusong mapagmahal. Diyos ng kasapatan, alam mo ang bawat pangangailangan namin, emosyonal, espiritual, at material. Hindi kami lalapit sa iba kundi sa iyo. Sa oras ng kakulangan, ika'y tapat na nagbibigay. Palakasin mo po ang aming pananampalataya habang kami naghihintay. Tulungan mo kaming magtiwala. Kahit hindi pa namin nakikita ang kasagutan, ikaw ang aming provider. Panginoon, tulungan mo kaming magpatawad sa mga taong nakasakit sa amin. Palayain mo kami mula sa galit at pait. Hindi po madaling magmahal sa mga kaaway, ngunit ito ang iyong utos. Kaya hinihiling namin ang iyong grasya upang ito'y maisagawa. Pagpalain mo rin po sila. Hipuin mo ang kanilang puso at dalhin mo kami sa pagkakasundo sa tamang panahon.
Maraming salamat, Panginoon, sa bawat hininga, sa bawat paggising. Ang buhay ay isang biyaya na hindi dapat kalimutan. Salamat sa mga pagkakataong magbago, magmahal, at maglingkod. Hindi man perpekto ang lahat, sapat ang iyong kabutihan. Salamat sa mga simpleng bagay na madalas naming di napapansin. Pagkain, pamilya, katahimikan, at iyong presensya. Panginoon, sa oras ng pagkawala ng mahal sa buhay, Ikaw ang aming aliw. Sobrang sakit man, Ikaw ang aming sandigan. Pawiin mo ang aming lungkot at punan mo ng pag-asa ang aming puso. Ipinaubaya na po namin sa iyo ang lahat. Salamat sa pagkakataong makasama sila noon. Ngayon, kami ay umaasa sa muling pagkikita sa iyong kaharian. Gamitin mo po kami, O Diyos. Naway ang aming buhay ay maging ilaw sa iba at maging daan ng iyong pag-ibig. Hindi kami perpekto, ngunit handa kaming sumunod. Ipadama mo sa amin kung saan mo kami gustong gamitin. Nais naming maglingkod sa iyo ng may katapatan at kababaang loob. Ang aming oras, talento at puso ay para sa iyo. Panginoon, hinihiling po namin ang tagumpay ng aming mga kapatid, kaibigan at kakilala. Naway iyong pagpalain ang kanilang mga pagsisikap. Alisin mo po ang inggit at palitan ito ng tunay na kagalakan sa tagumpay ng iba. Turuan mo kaming maging masaya para sa kanila. Ipaalala mo na ang tagumpay ng isa ay tagumpay din ng iyong kaharian, kung ito ay para sa iyong kaluwalhatian. Diyos na makapangyarihan, baguhin mo po ang aming puso. Kung ito man ay naging matigas, linisin at palambutin mo ito. Alisin mo ang galit, inggit at pride. Palitan mo ng kabutihan, pagmamahal at habag. Nais naming sumunod sa iyo ng buong puso. Patuloy mo po kaming hubugin ayon sa iyong kalooban. Panginoon, sa panahon ng duda at panghihina ng loob, patatagin mo po ang aming pananampalataya. Naway manatili kaming tapat kahit may pagsubok. Tulungan mo kaming maniwala sa iyong kabutihan kahit hindi namin nakikita ang kasagutan. Ikaw ang aming tanging sandigan. Ipaalala mo po na ang pananampalataya ay hindi nakabatay sa emosyon, kundi sa iyong katotohanan. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong hindi nagmamaliw na pag-ibig. Sa bawat araw na kami gumigising, isa na itong patunay ng iyong kabutihan. Salamat po sa bawat sagot na aming tinanggap, maging ito man ay oo, hindi, o maghintay. Alam naming laging may dahilan at layunin ng lahat.
At higit sa lahat, salamat sa iyong presensya. Ang makasama ka sa panalangin na ito ay sapat na upang kami ay lumakad muli ng may lakas at pag-asa. Sa pagtatapos ng panalangin na ito, kami ay umaalis na may panibagong pananampalataya. Bagaman hindi pa namin hawak ang kasagutan, hawak namin ang iyong presensya. Basbasan mo po ang bawat isa sa amin, ang aming paglalakad, ang aming mga desisyon, ang aming puso. Ipagkaloob mo po ang iyong biyaya at patnubay araw-araw. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, kami nananalangin at nagpapasalamat. Amen. Maraming salamat, kapatid, sa iyong pakikiisa sa panalangin ngayong araw. Naway patuloy kang pagpalain ng Panginoon sa iyong puso, pamilya, at buong buhay. Kung ikaw ay napagpala sa panalangin ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa iyong mga mahal sa buhay, at mag-subscribe sa aming channel na Jesus Daily Prayer PH para sa araw-araw na panalangin at inspirasyon. Hanggang sa muli, at tandaan, lagi kang mahal ng Diyos.